Morning mga kagori. So, ngayong araw, nga pala, welcome kayo lahat sa aking YouTube channel. So, ngayong araw mga kagori, <clears throat> pupunta tayo sa kalubian namin. So, mag-aani kami ng nyog. Mag-aani kami ng nyog ngayon. So, lalakad kami mga at least 3 kilometers. Dito kami dadaan sa palayan. Mag-aani kami ng nyog. Sana biyayaan tayo ng maraming ani ngayon ni Lord. So yan mga kagori, tara. Samahan nyo kami. So yan mga kagori, nakikita nyo yun doon. Wow! Sabi sa inyo, good morning, province life. Ayan. So ito, naglalakad na kami papunta doon. So, madadaanan natin yung mga palayan. So, papakita ko sa inyo guys, nagtanim na yung mga ano natin dito. Yung mga magigiting nating farmers. Masisipag nating mga farmers. Yan. Ang ganda. Morning! Good morning, Abuyog! Yan. Ganda. Woo! Sarap talaga gumising sa umaga pag ganyan yung mga nakikita mo mga kagori, oh. Yan. Talbos ng kamote, oh. Yan, ganas. So kasama ko ngayon pala mga kagori yung kapatid ko, si Kagori brother. Ayan. Oop. Tahan, maputik. Wow. Mga kagori, lalaki na ng mga palay, oh. So, doon tayo papunta. 2 kilometro na lakaran. 2 hanggang 3 kilometro.
So sana pagdating namin doon, doon na si Kuya Andoy, yung aakit ng mga nyog namin, puno ng nyog. Buntag te. Tagko na? Oo. Tagko na. Buyag, buyag.
Yung mga
Dito mo nakita yung mga tuta?
Oo. Yung lima.
Limang tuta. Dito guys, ng mga nakaraang araw, dyan oh, may nakita yung kapatid ko mga tuta. 5 piraso. Ang ginawa nila, kinuha nila dyan, tapos inuwi sa bahay. Kasi kawawa naman eh. Oops. Dahan. So ako naman. Uy. <sighs> Yun na. <laughs> Tingnan niyo pa ako. Tingnan niyo pa ako mga kagori, no? Mapak na tayo ng putik. Pala yan. So, mga after 3 months siguro, pwede nang anihin yan. Blessings na naman ni Lord. Hindi talaga niya tayo hindi siya tumitigil magbigay ng blessing sa atin. Araw-araw. So, yung dala-dala ng kapatid ko, ano yan, bukag yan kung tawagin dito sa amin, or alat. So dyan namin nilalagay yung mga lubi, yung mga nyog sa hakutin namin papunta dun sa, oops.
Natin siya. Dahan-dahan lang para hindi sira yung mga palay. So itong mga palay dito mga kagori, yan sa amin yan. Nagtanim na sila nung nakaraang ngayong buwan. Ngayong buwan lang. So medyo malaki-laki na. Ayan o. Ngayon. So marami-rami na rin siya naakyat na puno. So aga niya nag-start. So ang gagawin na lang namin ngayon is iipunin namin lahat ng mga nahulog na niyog. So mamaya, yung isang puno pala niyan, pag inakyat ni Kuya Andoy, ang bayad namin dyan is 7 pesos. So 7 pesos yung bayaran kada puno. Kada puno ng niyog dito sa amin. So, babayaran namin siya ng 7 pesos. Then after niya maakyat lahat, total natin yun kung ilang puno yung naakyat niya, tapos bayaran na agad. So yan, tara. Kunin na natin yung mga nahulog na mga niyog para mabilis tayo matapos. Konti lang naman kasi ito, mga 50 puno. So since mabilis umakyat si Kuya Andoy, mga isang oras lang tapos na. Tapos aakutin na namin doon, then bebenta na namin doon sa bumibili ng mga niyog. So yun guys, oh, naakyat na ni Manong.
Kuya Andoy yung ano natin, yung nyog. Andoy siya sa taas. Mamaya magbabagsakan na lang yung mga nyog dyan. So yan mga Gori, medyo hindi pa tapos. Relax muna tayo saglit. Saglit lang naman. So merong dalawang paraan ng pag-aani ng nyog dito sa amin. So yung unang paraan, ibebenta mo siya per piece o kagaya nito. May bumibili nito sa amin. May bumibili sa amin nito per piece. Yan. So pagkaakyat doon sa puno, bibili niyan agad-agad per piece. And then yung pangalawang paraan naman mga kagori, ito na yung kukupras natin. Yung kung napanood nyo yung mga previous vlog natin, yung paglalasik. So yun yung pangalawang paraan. Bubunutan mo, ibiakin mo, tapos lulutuin mo, tsaka mo ibebenta yung kopra. So ayan mga kagori, natapos ng akyatin ni Kuya Andoy yung ano natin, yung mga nyog, puno ng nyog. So bibilangin na natin kung ilan lahat ang naakyat niya. So ito yung ginamit niyang kumbaga tanda. Tanda kung tawagin sa amin yan para mabilang natin kung ilang nyog yung naakyat niya. So ito yun guys. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 42. So 42. 42 na puno ang naakyat ni Kuya Andoy. So times mo sa 7, so yun yung kikitain niya ngayong araw. So in 1 hour, kumita na si Kuya Andoy ng, compute nyo na lang <laughs> mga kagori kung magkano yung kinita niya. So yun guys, ang gagawin na namin, since tapos na si Kuya Andoy umakyat sa puno, pagsasama-samahin na namin lahat ng mga coconut.
Ha?
Sige. Okay mga kagori. Ayan siya. Madulas. Ang matumba.
Woo! So ayun na nga guys, tapos na kami maghakot ng mga niyog. At ito, relax time tayo ngayon. So nakita nyo naman, hindi madaling mag-ani ng niyog. So kahit anong pag-aani. So kaya kailangan huwag tayo magsayang ng mga pagkain. Dapat tipid tayo. Huwag tayong magtapon ng mga pagkain dahil hindi madaling mag-ani ng mga ng mga kinakain natin. Mapapalay, mga gulay, mga niyog. Kaya mga kagori. Yan. So hindi madali. Saludo tayo sa lahat ng mga farmers. So ngayon, time check, alas 12 na. So uwi na kami sa bahay. Mamaya, 467 kabuok, no? Oh, fire. Malubak yung mga daan dito. Ano? So ayan mga kagori, nandito na kami ngayon sa ano, sa yung buyer. Kasi nakuha na nila yung mga niyog. Nag-aantay na lang kami dito sa labas kasi meron pang transaction sa loob. May nagbenta rin kasi ng ano, ng niyog. So ayan, naantay namin. So bali lahat 467 na niyog yung nakuha. So hindi natin alam kung magkano yung presyo ngayon. Sana mataas. Sana mataas yung presyo. Dati kasi 6 pesos ang per piece. So hindi natin alam ngayon kung mataas or mababa. So antay-antay lang tayo guys. Tatawagin din tayo sa loob mamaya. So ano Brad? Basta. Okay. May pambili na tayo ano? May pambili na tayo ng pagkain ng manok. <laughs> Wala na, pas mo na yung mga manok mo dun sa ano, bahay. Wala nang pagkain. <laughs>
Wala na akong pambili.
So ayan guys, mamaya update namin kayo kung magkano yung kinita natin sa araw na to. So ayun nga guys, ito hawak na natin yung kinita natin ngayong araw sa pag-ani ng niyog. So 467, so yung presyo ng niyog per piece is 5.50. 5 pesos and 50 centavos. So times nyo sa 467, so ang kinita namin is 2,568.50. So ngayon, itong pera ay pambayad na kami ng kuryente. Joke lang. So ito pera kay tatay to. So ibibigay natin kay tatay. So ito na yung pera pa. Yan. So kami lang yung nagtrabaho ng kapatid ko, pero sa kanya yung kinita. So ano, Brad, kumusta?
Okay.
Ayos, okay. So snack time, snack time. So dito nagtatapos ang video na to. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video ng pag-ani ng niyog. At kung nag-enjoy ka, i-like mo na yung video, subscribe, and click the notification bell at para ma-update ka sa mga every uploads ni Gorikong sa future. So bye!